Ayan, pinaalam ko ito kay Razer. Ikaw, tanging ikaw lamang dito sa puso ko. Mahal, kahit malayo ka dito sa piling ko, di ako magagawang humanap ng iba. Pangakong tanging ikaw lamang sinta. At kung ako'y magmamahal muli, pipiliin ko'y ikaw pa rin. Sa puso ko'y ikaw lamang at wala nang iba pa magpakailanman. At kung ako'y magmamahal muli, di mundo ko'y sumigla ng dahil sa'yo. Mahal, ikaw lamang ang mahal, yan ay asahan mo. Di ako magagawang humanap ng iba. Di ako pala. Di ko pala. Pangako, tanging ikaw lamang sinta. Kung ako'y magmamahal muli, pipiliin ko'y ikaw pa rin. Sa puso ko'y ikaw lamang at wala nang iba pa magpakailanman. Kung ako'y magmamahal muli. Thank you, Mema. Ikaw lamang sa puso ko. Yan ay asahan mo, sinta. Wala, nahuli na ako. Oh, <laughs> nahuli na ako.
<laughs> Sa puso ko'y ikaw lamang at wala nang iba pa magpakailanman. At kung ako'y magmamahal muli. Ganda naman. At kung ako'y magmamahal muli. Thank you. Yan. Kuha pa ako, Mema, ha? Kahit di mo alam yung kanta, kantahin mo na lang. <laughs> Kasi matututunan mo naman yan. Wala talaga akong video eh. <laughs> Pasensya na kayo. Naghanap ako ng kakantahin. Nagpaalam ako kay Rachel na isang araw. Hindi ko naman nagawa kaagad kantahin kasi ang screencast ko ay pagkain. <laughs> Kaya hindi ko nagalaw. Hindi ko nagawang kumanta. Pero kinanta ko na. Meron mang kulang, pero better luck next time again. Salamat, Mema. Salamat, Rachel. At napakinabangan ko ng konti yung inyong kanta. <laughs> Salamat. Ayan. Minadali ko lang ito kasi talagang wala akong ano. Kahapon kasi nabisi naman ako kahapon doon sa kusina. Tapos naglinis, naglaba, namlansya. Ay, alam niyo naman ang trabaho ng katulong. Ay, naku, talagang ano. Pero sabi ko nga, laban lang. Hanggat kaya pa, sige lang, laban lang. Kasi, wala naman eh, ganun lang talaga ang buhay. Kailangan namin kumita, kailangan natin kumita, kailangan natin maghanap buhay para hindi inaasa kung kanino ang buhay ng bawat isa, di ba? Kaya kahit napagod, sige lang. Nakalimutan ko talagang gumawa kahapon. Yun ang totoo. Nalibang talaga ako doon sa ano, sa paglilinis. Kasi sabi ko, wala namang mga live kahapon ng hapon o ng gabi, kaya minadali ko na minadali. Kaya ng umaga naman, nandyan sila. Maaga na kasi nagising yung mama, kaya hindi ako masyado nakasupport. Pagtapos ko kay Merl, kay asawa ng mekaniko, kay Rachel, Nung nakita ko sa GC yung binigay naman ni Bams, ayun, nakapunta naman ako kay RMG, ay, RMTV 21. Ngayon, ngayong hapon, kapapasok-pasok ko lang uli dito sa kwarto kasi ang batang lalaki, yung pinakamaliit, ay sobra na sa kakulitan. Siyempre, pag nandyan sila, hindi ko pwedeng iwan-iwanan yan, tutukan ko siya. Hindi ko naman din pwedeng dalhin yung cellphone ko kasi nakakahiya naman sa kanila. Nandyan lang sila. Mamaya sabihin, inuuna ko pa yung dot-dot kaysa doon sa anak nila. Kaya, siyempre, pag nandito sila, pakitang gilas. <laughs> Kaya, pasensya na kayo, talagang ano, naghanap talaga ako ng gagawin ko ngayon para lang ako mayroong mai-premiere bukas. Ayan, kinanta ko lang yung kanta ni Mema kasi gandang-ganda ako pag kinakanta yun nila Bams. Pero, siyempre, dahil version ni Mema, kaya maganda talaga. Sana, Mema, dagdagan mo pa para meron naman kaming mapraktisan at para hindi maging CPR. <laughs> Ayan, salamat, salamat, Mema. Salamat, Rachel. At pumayag ka na kantahin ko yung kanta ni Mema. Salamat, salamat talaga, Rachel. Ayan, para-paraan nga lang, sabi nga ni Bams, para-paraan para tayo may premiere. Ayan. Katunayan, dami ko pang plantsahin, no? Pero wala akong magagawa. Tahimik lang muna kasi pagod. Yung bata nandun sa nanay niya. Akala ko kasi yung damit ng bata ay kailangan nilang isuot bukas. Eh, may mantsa pala, hindi matanggal. Ayun, sinalang ko sa makina. Pero hindi naman din pala gagamitin. Pero naumpisahan ko na maglaba eh, kaya balik-balikan ko na lang uli mamaya yung aking nilalabahan. Ganun talaga ang buhay kahit na <laughs> katatapos lang nilang kumain yung mag-asawa. Tapos yun, nagligpit sa kusina, naghugas. Ay, walang magawa. Ganun talaga ang buhay ng katulong. Lalo pa pag nandito ka sa Arabia. Kailangan talaga maging ano tawag dito? Maliksi ka lang para mabilis din matapos yung mga ginagawa mo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga anak. Salamat sa support ninyo palagi sa akin, ha? <laughs> At pasensya na kayo, talagang minsan talaga hindi ako talaga nakakarating, lalo pag Biyernes, Sabado, nandito lang talaga sila. Balita ko nga, ngayon papasok na linggo, may isang araw lang napasok yung dalawang bata, kung dalawang beses, kung tapos wala silang pag-exam lang ata, tapos wala nang pasok. Tapos sa another next week naman, yun, diretso na talaga na wala talagang pasok bago pumasok yung Ramadan.
Kaya kinasabi nga nitong babae, kailan ko raw gagawin yung mga ipapang-freezer. Sabi ko sa kanya, mga isang linggo bago dumating yung Ramadan, gagawin ko na yan. Total, wala naman palang pasok. Pwede silang maglayas at ako naman ang tao sa kusina. Kasi kailangan kong gumawa ng cheese sambusa, kailangan kong gumawa ng sambusa ground meat, kailangan kong gumawa ng sambusang sari-saring cheese, kailangan kong gumawa ng sambusang itlog. Ay, ganun talaga. Pero hindi naman masyadong marami. Paunti siguro, mga 20 pieces, 20 pieces, 20 pieces, para pag naubos yun, gagawa na lang uli. Kasi mas masarap yung palaging bago. At maraming maraming salamat sa inyo mga anak. Salamat sa pagsama ninyo sa akin uli. At salamat uli sa iyo, Mema. Ayan. Pasensya na kayo mga anak ha, kung talagang minsan talaga, nung maliit pa yung bata, okay lang. Kasi talaga nakaka-full support talaga ako. Pero ngayon malaki na siya, hindi na katulad ng dati. Bukod sa malikot na paggising siya, hindi mo pwedeng pabayaan. Pumapanik sa lamesa, tinatanggal yung wire ng internet, baka masira, mas problema malaki. Papanik dun sa lamesa na study table ng kapatid, tapos tatalon. Kaya marami nang hindi na talaga safe. Kaya pag tulog yan, sige lang ako tirada ng trabaho. Pero pag gising, nandun ako sa tabi niya. Pag wala yung magulang. Pero pag nandyan, silip-silipin ko lang. Mahirap, mahirap mag-alaga ng bata, lalo pa sa kalagayan itong batang to na sobrang kulit. Sobra sa kakulitan. Kaya sabi nga daw ng tatay niya sa asawa, paano ko daw inaalagaan yung anak niya? Sagot naman nung asawa, siya nagpalaki niyan, alam niya kung paano niya imamanage yung anak mo. Kaya salamat sa Diyos at tiwala naman sila sa akin. Pero siyempre minsan, nilalakihan ko lang siya ng mata pag yung makulit na. Tapos yung lalambingin naman na niya na ako. Kaya maraming salamat sa inyo mga anak. See you again sa susunod ko pa mga video. Team Bahay Kulitan, Team One Love, Team Gapangan, Team Puyaters. Maraming maraming salamat sa inyo mga anak ha. Yan, salamat, salamat Sir ABM, Team Anas Mini Farm. Maraming salamat pa rin sa love and support ninyo sa akin, lalo sa Team Anas Mini Farm. Talaga until now, hindi sila nagbabago sa akin. Maraming salamat mga anak. Bye-bye for now. Isusunod. See you again sa mga susunod ko pang mga video. Bye-bye.